Hello guys. Hello guys, dumating yung package natin. Ito ay galing sa VEDETT. VEDETT Company ito guys. Tama ba? Ito, tama. VEDETT Company nga ito. Dumating na siya guys. So, dali lang. Ayan siya guys, VEDETT Company. So, bubuksan na natin guys ha. Samahan niyo ako guys, buksan natin to ha. Malalaman natin kung anong laman nito. Surprise, surprise talaga to. Sinurprise tayo ng VEDETT. Alam niyo ba yung VEDETT guys? Isa yung brand ng inumin. Inumin na beer. Yun. Ito. Uy. Ayan oh. May sticker pa siya guys ha. May sticker. Tingnan yan. Stickers. So, buksan natin siya guys. Ha? Stickers. Parang itlog yata ito ah. Oops. Uy. Yan nga. Beer nga siya guys. Beer nga siya. Yan guys. VEDETT. Pero VEDETT siya. Pero ang nasa likod nito guys, alam mo kung ano? Tarang! Ayan, yung beer ko na lumabas na. Ayan. Ayan siya ako guys. So, ayan siya ako. Nabasa niyo yan guys. Nasa beer na ako ngayon guys ng VEDETT. Ayan. Instant celebrity ngayon. <laughs> Ayan guys. Hawig ba kami? Ayan. Diba? Ayan. Hawig ba kami guys? Ayan. Ayan. Diba? Parang pare-parehas lang ah. So ilang piraso ito guys. So mayroon ng yun guys, oh. Nakalagay dito guys is maraming hindi bilib sa akin. <clears throat> Nakalagay dyan guys. Maraming taong hindi bilib sa akin, pero okay lang kasi hindi rin ako bilib sa kanila. Yun. Yan siya guys, oh. Shot natin to mamaya guys. Yan siya guys. Shot natin to mamaya. VEDETT beer guys yan. Ang galing ng pagkagawa nito guys. Oh. May sticker pa talaga siya. Yan.
So, hawig naman siguro kami guys, no? Nung nasa picture. Ayan. Tita, ako talaga to guys. Bakit ako nandito? Alam niyo kung bakit? Secret. <laughs> Joke lang guys. Ayan. Kasi, tawag dito, endorsement daw ako guys. Nag-i-endorse daw ako nito. Ayan. Kaya nandito ako sa beer ngayon. Joke, joke, joke. Shot na to mamaya guys. <laughs> Yan lang guys. Maraming salamat. Thank you. So video tayo dito sa VEDETT. Ayan, VEDETT talaga siya oh. Galing talaga siya sa VEDETT eh. Ayun. Ba? Stickers pa oh. Yan lang guys. Salamat sa inyong panonood. So may mga kasunod pa to guys. Alam mo ba kung ilang bote ito siguro? Nasa 3M to guys. 3M. Alam mo yung 3M? 3 million. 3 million bote. Hindi, joke lang. Basta bahala kayo. Basta ako nandito. Hahaha. Thank you for watching guys again. Ito yung VEDETT. Yan, yung napili ng VEDETT. Ng logo. Yan yung napili nila. Guys, sa inyong panonood, shot tayo mamaya. Bye-bye!